Meron po akong tanggap na inverter board na galing sa technician din na kakilala ko. Bali itong inverter na to sa rep ng Samsung.
Samsung.
Dinala sa akin, ayaw daw gumana ng compressor.
Tapos hindi mo lang daw.
So ito yung ito yung nakikita kong problema.
May problema.
Ayan, no.
Lumubo na pala.
Ito pa, oh.
Lumubo na to, Joe.
Oo.
Ha?
Oo.
Na?
Bulky na siya, oh. Lumobo siya. Ngayon, meron kaming binili na bago. Ito. Titest rin lang natin kung parehas ba sila ng reading. Ito. Ito yung luma. Ito, walang reading, oh. Ito, walang reading yung luma. Ito yung bago. Bubuksan natin. Ito, parehas sila ng value. 33. Ito, 33 UF. 50 volts. Test rin natin yung bago. Ayun, oh, may reading. Balik rin natin. Meron. Itong isa, itong luma. Ah, yun. Meron siyang leak. Pag ganyan, ganyan ng reading. Hindi siya bumabalik sa zero. Meron leak na to. So, ang gagawin natin, kakabit na natin itong bago. Pasensya na kayo, may nagga-grinder sa likod eh.
Busy yung mga tao ngayon. Pandemic.
Busy.
Kahit pandemic, tumatrabaho.
Natalpak na po. Ito. Kabitan natin itong mga bago.
Dito ah, yung motor mo daw. May paparking daw.
Hindi mo rin pa. Ram, Ram!
Okay na po siya. Nakabit na natin yung mga bagong resistor.
Capacitor ba? Resistor?
Ah, resistor. Capacitor, sorry. <laughs>
Hindi ko maniniwalaan.
Oo. Itong isa. Itong dalawang board kasi siya eh. Wala naman akong pinalitan dito. Mukhang okay naman lahat ng capacitor. Sa likod. Bali, hininang ko lang yung ano niya. Itong ilaw, hininang ko. Kasi kinalawang eh. Ayan no. Nilagyan ko ng thinner, nilinisan ko. Oh, mukhang okay na po. Kakabit lang natin doon sa rep. Nako. Puro pala kalawang to. Siyempre, pwede mo siyang ikabit. Ito yung kwento na itong rep na to, binaha daw to eh.
Sa ilalim lang.
Sa ilalim lang daw. Dito na yan. Tama. Tama yan. Dito sa taas yan. Ganyan.
Hindi ko pala na-ilock yung ano, compressor ito.
Ang kakabit natin. Saan ba yung ano nito? Oh, tama. Dito yan, no?
Diyan na.
Hmm.
Tama yun, tama yun. Ito yung pinaka ano niya. Yan. Ayun.
Yung sakit niyan eh.
Ito, dito na to. Yung dalawa. Bali, ginawa ng ano to? Ginawa niya to, itong aking partner. Sa kwento niya, kinargahan niya tapos lumamig naman, kinabukasan na yun na. Nung kinapaan niya yung motor, ayaw nang gumana. Okay na yung connection natin, pre, no? Kaya pwede mo na saksak yan. Yes. Sasaksak ng kasama ko sa...
Saksak na natin ha. So,
Sige.
saksak natin ha.
Saksak mo na. Ayun. Ilaw. Natin yung motor. May problema pa po yung board natin. Bali, sinukatan ko ng 12 volts ang tester dito. Nagpa-fluctuate yung ating kuryente, yung ating voltahe. So, napansin ko dito sa opto natin. Ayan, no. Putol na pala siya. Ayan, no, hindi na kumakapit. Kaya nagpa-fluctuate yung ating voltahe. Kabitan ko lang ng bagong ano, bagong opto. Guys, pinull out ko ulit yung board. Ito siya, oh. Pinull out ko. Bali itong terminal na to, itong tatlo na to, papunta sa compressor natin. So nung chinek ko sa resistance check nito, naka-extend tayo. Tapos itong itim, nakakonekta sa ground. Papansin nyo rito guys, Ito. Itong tatlo na to, yan yung terminal ng ano natin, papunta sa compressor. Tingnan nyo guys, shorted siya. Ayan no. Diba? Shorted kahit dito sa ground. Ayan no. I-set natin sa 0. Ayan. Ayan no. Guys, kinalas ko na tong ano, IC. Dahil sa shorted nga to, umorder ako sa online ng bago. Dumating na siya. Ito na yung bago natin. So magkaparehas lang talaga sila, oh. Kakabit ko lang and then testing natin.
Ko na opto. Bago na siya, nandito na nakabit na. Bali ito yung pinalitan ko. Ito. So 817 yung ano niya, yung number nitong opto natin. Hindi makita. So ngayon, tetest natin tong inverter kung uobra ba yung ginawa na, yung kinabit nating IC. Kahit wala yung isang mainboard niya. So itong nakikita niyo tong ano, dalawa na to, naka live 220 volts. Ito, set natin sa 220. 250 DC. So sasaksak ko lang. <clears throat> Susukat tayo ng kuryente dito sa, ayun, meron, no? So magsusukat tayo dun sa pinaka pin out ng ating compressor. Negative ground and then sa compressor. Ayun guys, may nasusukat na tayong ano, 10 volts. Kabila, 10 volts. Yung isa alanganin, no? Ayun, 10 volts na. So, iti-testing lang natin doon sa pinaka refrigerator kung gagana na yung compressor natin. Okay. Tingnan natin kung may naka-charge na ano. Binunot ko na sa saksakan. Tingnan natin kung may naka-charge na voltahe. O, meron pa rin guys, oh. Sa mga newbie, new beginner na technician, huwag nyo nga hawakan tong capacitor kasi meron pang karga. Ayun, wala na. So, tetesting lang natin doon guys. Nandito na po kami. Kakabit na namin kung gagana ba yung ref na ito.
Konti ka niyo. Yan.
Ayan. Kabit mo na yung ano, terminal, ay mga socket.
Tignan natin kung magsasucess to. Hindi malamang sa ano.
Yung ano pre, kabit natin yung ano, kabit mo na lang yung ano, terminal. Kakabit lang muna natin yung terminal ng compressor. Wala, madilim pre. <laughs> Hindi makita. Ayun, ang ganda ng boses ni ate oh.
<laughs> Okay na.
Okay na?
Ah.
Ayun, nakakabit na po. Ito.
Ano mo day?
Saksak mo na pre.
Yan.
Modol?
Alasin mo muna to.
Ano ko be?
Yan.
Kaya extension mo, te.
Siyang expensive. Kahit saan sa
Yan.
Ito gaganito to.
Ayan na, pre, yung extension.
Ah, bugnaw na. Dingi eh.
Saksak po natin mga para malaman natin kung magsasucess yung
Nakaso nakuha kay Kuya Chichi.
Oh.
ating. Ito na?
Okay. Ayun. Tignan natin kung under yung compressor. Bale may time delay yan pre.
Yun, mandar.
Mandar na.
Ito, pineapple eh.
Oh. Saksak na ba?
Ayaw ni Kuya eh.
Mandar na, ayan.
Ito yung eh.
Ayun pala sa kabila. Ayun, no. Okay guys, success po yung gawa namin. Oh, yan. Kita nyo may pressure. So yung pagkabit namin ito, hindi ko na papakita. Mahaba lang yung video natin. So, maraming salamat. At sa sunod na video, kailangan mag-subscribe na kayo para marami tayong i-upload na video.
Yes. Shoutout nga pala kay ano, Jojo Tech.
<laughs> Shout out. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.